Bakit malansa at amoy isda ang puwerta? Ano ang sanhi at gamot sa pangangamoy ng ari? Mabuhay! Ang pangangamoy sa anumang bahagi ng katawan ay nakakabahala. Kapag ito ay nangyari sa sensitibong lugar ng katawan tulad ng ari, ito ay nakakasanhi ng pagkabalisa. Maraming epekto ang nadudulot ng pagpapabaya, tulad ng pagkabaog o problema sa pagbubuntis. Nakakadulot din ng stress ang mga di magandang nararamdaman sa puwerta at minsan nakakaapekto rin ito sa kumpiyansa sa sarili. Ipapaliwanag nitong video ang mga sanhi, lunas at mga maaaring gawin upang maiwasan ang pangangamoy ng ari. Mahalaga ang pagtukoy ng sanhi ng problema upang maiwasan ang pabalik-balik na karamdaman. Kabilang na sa mga karaniwang dahilan ng pangangamoy ng ari ang mga sumusunod. Bacterial vaginosis. Ang bacterial vaginosis o B V ay ang pinakakaraniwang dahilan ng pangangamoy ng ari. Ang sanhi nito ay ang kawalan ng balanse ng mabuting bakterya at pagbabago sa P H balance ng ari. Ang pakiramdam nito ay kaparehas ng pagkakaroon ng yeast infection, ngunit sa kasong ito, mas malabnaw ang lumalabas at kadalasan ay mayroong amoy. Sa paggamot nito, madalas na ginagamit at effective ang suppository o gel na pinapahid. Kung hindi pa rin nawawala ang iyong bacterial vaginosis matapos ang nakasaad na haba ng panahon ng paggamit, kailangan mong humingi sa iyong doktor ng mas malakas na resetang gamot. Trichomoniasis at ibang S T Ds. Ang pakikipagtalik ng walang proteksyon ay maaaring magdulot ng sexually transmitted infection o humantong sa S T D, dahilan kung bakit kailangan palagiang gumamit ng proteksyon. Marami sa mga S T Ds ang pupwedeng maging dahilan ng pangangamoy ng iyong ari. Isa sa mga pinakamadalas na sanhi ay ang trichomoniasis. Sinasabing may kakaibang matapang na malansang amoy ito o amoy isda. Kung nakakaranas ka ng kakaibang kulay na lumalabas sa ari kasabay ng iba pang karaniwang sintomas ng S T D tulad ng paghapdi habang umiihi at mabahong discharge, kailangan mong pumunta sa iyong O B G Y N upang maeksamin sa lalong madaling panahon. Kailangan magpatingin sa doktor oras mapansin ang mga sumusunod. Una, pag-iba ng kulay, kabuuan, o amoy ng lumalabas sa ari. Ikalawa, pamumula at pangangati ng ari.
Ikatlo, pagdurugo sa gitna ng regla, pagkatapos makipagtalik, o pagkatapos ng menopause. Ikaapat, pagkaroon ng umbok sa may pepe. At ang panghuli, pananakit habang nakikipagtalik. Narito ang ilang lunas na maaari mong subukan para masolusyonan ang mga simpleng kaso ng pangangamoy ng ari. Yogurt. May mga pagsasaliksik din ang nagsasabi na ang paggamit ng probiotics tulad ng yogurt ay mabisang lunas para mawala ang bad bacteria sa katawan. Ang purong yogurt ay may active cultures na inaalis ang bad bacteria sa pamamagitan ng pagdagdag ng good bacteria. Para malunasan ang mga simpleng kaso ng bacterial vaginosis na nagdudulot ng pangangamoy ng ari, maaari raw uminom ng isang tasang purong unsweetened yogurt araw-araw. May posibilidad raw na makatulong mapaalis ng yogurt ang bacterial vaginosis. Ang isa pa raw na mas mainam na paraan ng paggamit ng yogurt ay ang paglagay nito sa vaginal area. Pwedeng gumamit ng tampon para dito. Ibabad ang tampon na may yogurt at iwan ito sa vagina ng ilang oras. Maaari ring gamitin ang frozen yogurt. Ipasok sa vagina para sa madaling ginhawa. Hydrogen peroxide. Ayon sa ilang pag-aaral, ang pagbuhos ng hydrogen peroxide sa ari ay nakakatulong sa paggamot ng vaginosis. Ang tinutukoy na hydrogen peroxide ay ang may three percent concentration na nabibili sa botika at kadalasang ginagamit sa paglinis ng sugat. Gamot. Kapag ang pangangamoy ay hindi mawala-wala, kailangan mo magpatingin sa doktor upang masugpuan ang problema. Para sa bacterial vaginosis, maaaring magreseta ang doktor ng metronidazole. Para sa iba pang S T Ds, maaaring magreseta ang doktor ng mga antibiotics. Kailangan magpatingin sa doktor upang mabigyan ng tamang klase ng gamot at maturuan ng tamang paggamit dito. Sundin ang tamang paggamit sa mga ito at huwag itigil kahit nawala na ang mga sintomas. Paano maiwasan ang problema sa maselang bahagi ng babae? Ang mga sumusunod ay makakatulong upang makaiwas sa pagkakaroon ng problema sa ari. Una, pagpapanatiling tuyo ng ari. Ang pagpapabayang maging basa dahil sa pawis at tubig ng pepe ay isa sa mga rason kung bakit nagkakaroon ng bakterya at fungus dito na naging dahilan ng infeksyon. Panatilihing hindi basa ang vaginal area para maiwasan ang infeksyon. Ikalawa, pagsuot ng maluwang na underwear at pantalon.
Mas mainam ang pag-iwas kaysa sa pagpapagamot. Marami sa nakaranas ng problema sa vagina ang nakatuklas na isa sa pinakamainam na solusyon ay ang pagsuot ng maluwang na salawal at pantalon. Ito ay dahil kailangang makahinga ang maselang parte ng kababaihan. Hindi nakakabuti sa vagina ang naiipit at nasisikipan dahil nakikiskis ang balat at pinagpapawisan na nakakadulot ng impeksyon. Nirerekomenda ang pagsuot ng cotton underwear at umiwas sa mga masikip na jeans o pantalon. Babala, gumamit lamang ng gamot na payo o reseta ng doktor. Ang pagkonsulta sa doktor ay makakatulong sa pagtukoy ng ugat ng iyong nararamdaman sa lalong madaling panahon. Halos lahat naman ng kababaihan ay nakaranas ng problema sa ari, kaya't huwag matakot o mahiyang magpa-check up sa O B G Y N na makakapagbigay sa iyo ng agarang lunas at makapagpagaan ng alalahanin.
Maraming salamat sa pag-like ng video, sa pag-subscribe, at sa pag-click ng notification button.